What's up, mga Idol? Ayan, nandito na naman tayo sa greenhouse, sa gulayan, sa paaralan, at tayo'y magtatanim ng pechay. Ayan, at paki-like and share at paki-comment sa comment section. Ang di pa nakasubscribe, subscribe na. Ayan, para sa ganun updated kayo sa aking mga upload sa araw-araw. Ayan. Andito naman tayo sa umagang ito, araw ng Martes. Ayan. Mga idol, tatanim tayo ng gulay, pechay. Ayan. At thank you so much sa inyong lahat, sa inyong mga support sa aking mga ginagawa sa araw-araw. Ayan na. Ayan, 1 point, mga idol, pechay. Ating sisidling ito. Itatanim na natin. Ganyan lang, mga idol. Sipag lang tayo sa ating mga ginagawa. Yan, tatanim ko na, mga idol. At ganun lang ang ating mga ginagawa sa araw-araw. Tanim-tanim tayo pag may time. At pagdating ng panahon ay may biyaya naman tayong parating. At maraming salamat pala sa ating mga kasamahang mga YouTuber, sa ating mga kasamahang mga vlogger. Thank you, thank you so much po sa lahat. Ayan. At ako'y taos pusong nagpapasalamat sa inyo sa umagang ito na thank you, thank you so much po sa inyong mga suporta sa aking ginagawa. At ganun lang talaga, mga idol, tayo magsisipag. Ayan. Mga idol. Sipag lang tayo, mga idol.
Ayan, mga idol. Ito. Mga idol. Ayan, maraming salamat po at nandiyan kayo lagi. Ayan, bye-bye mga idol.